Hello! Good morning, mga tangay! So ito na nga, dahil nga tayo ay low carber, sabi ng ating mga kapwa low carber, kailangan natin kumain ng red meat para marami tayong energy sa buong araw. So ano nga ba yung benefits ng mga red meat? Unang-una is mayaman sa protina, tumutulong sa muscles building at tissue repair. Pangalawa, high in iron or heme iron, nakakatulong sa pag-iwas sa anemia. Mas madaling ma-absorb ng katawan kumpara sa iron sa gulay. May vitamin B12 at zinc para sa nerve function at malakas na immune system. Creatine at carnitine, natural compounds, suporta sa energy production at brain function. So yan yung ating mga benefits na makukuha sa red meat. Kunting paalala lang, huwag pasubrahan kasi anumang sobra ay hindi maganda sa katawan. Baka tumaas yung ating cholesterol at saka yung ating triglycerides. So dapat is siyempre in moderation pa din. Kumain din pala tayo ng pipino. At ito naman ang mga benefits na makukuha natin sa pipino. Unang-una, hydrating. 95% of water, perfect sa mainit na panahon at kung dehydrated ka. Low in calories and carbs, safe sa diabetes at low carb diets, mainam sa pagpapapayat at maintenance sa timbang. Then mayroon din siyang antioxidants, panlaban sa inflammation at aging. High in fiber, lalo na ang balat, tulong sa digestion at pag-iwas sa almoranas. Cooling effect, nakakabawas ng init sa katawan, kaya mainam sa may UTI o yeast issue. So yan yung mga benefits natin na makukuha sa pipino. Kaya kung kayo po ay gusto nyong mag-diet o mag-low carb, itry nyo na rin to. Salamat!